Di na ako nag-duty ulit, Miss Eleven. Kinausap ko na lang ang agency ko at nag-request ako na ilipat ako kahit saang location basta wag lang akong ibalik sa Clark. Nitong makailan lang ay nakasalubong ko si Fred, yung gwardya na biglang umalis sa trabaho. Nakapagkwentuhan kami at doon na nalaman ko na pareho pala kami ng naging karanasan sa Pampanga. Nabanggit niya din sa akin na pumanaw na raw si Mang Jess. Isang gabi ay nakita siyang wala ng buhay sa basement ng ospital, sa mismong tabi ng pugon. Inatake daw sa puso, sabi ng mga pulis na rumisponde nung araw na yon. Nakita sa tabi ni Mang Jess ay ang mga sunog na buto at pinaniniwalaang buto ito ng bata.